Na-deliver na natin yung pangalawa mga dre. Ngayon naman diretso ako sa Walmart. Ewan ko kung saan dito yung Walmart, pero yun nga, na, na-deliver ko na. Punta naman ako sa Walmart para mag-pick up. Dito tayo sa hotel nag-deliver. Mahal kasi yung pagkain sa hotel mga dre, no? Kaya ang pinakamaganda, bumili kayo sa labas, ipa-deliver nyo na lang. <laughs> That, that is tip number, number tip. <laughs> That is tip of the tip. Sakit sa ulo ng hotel na to. Nag-deliver ako mga dre for four dollars, tapos nagbayad ako ng parking seven dollars. Samantalang saglit lang akong nag-park. Lugi pa ako. Check in number seven. Confirm. So antayin natin mga dre. Hahatid daw sa atin yung ano, yung yung grocery. Oh, madulas ah. Medyo malamig ngayon mga dre, no? Malamig ng konti. Ano nangyari sa'yo? Bakit ang labo mo? Ayan. Ang ano mga dre, no? Sasakyan, ang dumi. Yun daw tatlo sa kanan mga dre, no? Yung tatlong crate na blue. Yan yung pipick upin natin. <sighs> Nainis ako dun talaga sa ano, sa parking fee, seven dollars.
Walang Pilipina ngayon, mga Dre, ah. <laughs> Thank you. Decaf, right? Thank you. Hindi ko na itanong kung magkano to, mga Dre. Pero gutom na tayo, eh. Lumabas ako, mga Dre, mga seven, seven forty-five. Hindi na ako nakapag-breakfast. Pero, bago ang lahat, shoutout kay Santos ng, ng Cebu. From Cebu to Quebec. Ganon din po kay The Answer. Idol Rice, thank you sa isa mong vlog na pinakita mo na nag-LASIK yung anak mo. Na-inspire ako doon at pinalasik ko na rin si Missus Sobrang saya niya. Salamat sa iyo. Yun, congrats. Thank you, thank you sir, no. At yun, uh, walang anuman po, no. Sana po okay lang si Missus nyo at congrats po sa inyo. Maxi Mike, I really hope you get the job. It's a good job. But how can Air Canada make sure of your reliability and that you won't abandon your job like you did the previous one? What are you going to say if asked on the interview as to why you left your last job? Whatever the reason were that you never came back to your job is called abandonment, and that doesn't look good on any resume. Just be careful on your answer as it can make or break your chances. They might, they might ask for reference from your previous job, you know. Maxi Mike, thank you for your concern. Nagsabi po ako sa kanila na mag-emergency leave ako. Yun nga lang, talagang emergency as in. Kung kailan ako aalis, doon ako nagsabi. Yun po, no. And I think I have my reason, a valid reason para gawin yon. And yun, I think honesty is the best policy. Sabihin mo sa employer mo o sa mag-hire sa'yo o sa nag-i-interview sa'yo yung totoong nangyari. And kung hindi ka nila maintindihan, so it is what it is, di ba? Kung maintindihan ka nila, maraming salamat. So, yun po, no. There's no reason para mag magsinungaling ako sa kanila or to say na abandonment. No, it's not abandonment, mga mga dre, no, mga sir, no. Thank you, Mike. Thank you. John Sibog, welcome back, Dre. Bawi tulog muna. Shout out from Imus, Cavite.
Shoutout Dre, Ausa family dito sa Niagara Falls. Welcome back. Yon, thank you po. Thank you po sa inyo. Good luck Dre, Hiner ng Vancouver, always watching. Pa-shoutout naman Dre. Ako rin na interview via Zoom, bagsak, ramp handler. Yun lang. Eh talagang I think swerte-swerte lang sir, no, sa ano, sa pag-apply. Anyway, marami pa naman pong trabaho, makakapag ano pa kayo niyan. Makakakuha pa ng mas maganda. Mister B C one Y I. Boss Rice, masaya na mga basher mo kasi balik Canada ka na. Gustong gusto nila nakikita kang nahihirapan. They want to see they are better than you to feed their ego. Gulatin mo sila, umuwi ka ulit ng December. Iyak na naman mga yan. <laughs> Nya ha ha. <coughs> Wala yung tawa ni sir, ano? Nya ha ha. Pero, totoo mga dre, no? May mga taong ganun eh. Yung parang natutuwa sila na makita yung kapwa nila na nahihirapan at yun nga, no? Kumbaga nakakaangat sila eh, yun yung pakiramdam nila. Siguro ganun po. Tama po kayo, sir, no? Na ganun yung ibang nag nambabash sa atin. Shout out from Letlet Bartolome, L A, California. Ma'am Letlet, tama ba ma'am? Kasi po meron sa aming Letlet pero lalaki. Letlet Bartolome ng California. Uh, maraming salamat po. Ah, andito si Richie ah. Ito yung nagpasok sa akin sa plaza ah. Chi!
Long time no see.
Ah, okay.
You working at uh, Velan?
No, no. Ah, okay. I think it, you're Richie.
No, I think you was uh, the guy uh, working at my, my um, Velan company.
I work. Ah, I see.
It look like look like you.
Look like me.
Yes, same.
And you look like someone from, uh, from where I worked before.
<laughs> No, it's same.
<laughs> Have a good day, man. Yeah. <laughs>
It's uh, Filipino, same too.
Yeah, you look like Filipino too, ah. <laughs> Kamukha ko yung katrabaho niya. Kamukha siya nung katrabaho ko. What the heck? Ito, isang magaling. Kulang sa diskarte si Kabayan. Halos lahat ng Canada vloggers may direksyon ang buhay. Carino, Inags, Alwin, et cetera. Si Dre naman naghahanap pa rin ng trabaho na papetiks-petiks lang daw. Sino ang mag-hire sa'yo pag ganyan ang mentality mo? Good luck pa din sa'yo, Kabayan. <coughs> Napilitan sa good luck si ano, ah, si Kabayan ah. Thank you Kabayan ah. Wala akong masabi sa ano eh, sa sinabi mo eh. Walang direksyon ng buhay. May direksyon ng buhay nila. So ako wala. Anyway, uh, thank you at congrats, congrats sa'yo kung nasaan ka man, no. I think maganda yung pinatutunguhan ng buhay mo. At masaya ako para sa'yo. Kahit hindi ka masaya para sa akin. <laughs> Salamat, salamat, salamat. Shot muna ah. Ah, paano ba sasabihin ko? Siguro ano, kumbaga, kasi may mga pagkakataon mga dre, no, na kung saan sa pagbabasa ko ng mga comment, minsan yung mga basher, yung nagsasabi ng hindi maganda, muntik-muntik ko nang paniwalaan mga dre, no, na kung saan parang matatapilokay sa sinasabi nila. Kumbaga, in a sense na, katulad nun, sabi niya, ah, kulang ako sa diskarte, tapos yung may direksyon yung buhay ng ibang vlogger. Basically, yung buhay niya may direksyon, tapos ako wala. Yung ganun, in a sense na mapapaisip ka na pagdududahan mo yung sarili mo o yung ginagawa mo na, o nga no, wala akong direksyon na. Yung ganun mga dre, matatapilok ka sa ganung ano eh, sa ganung isipin. Pero kung alam mo naman, di ba, yung ginagawa mo, kumbaga kilala mo yung sarili mo, alam mo yung gusto mong mangyari, kumbaga dapat hindi pansinin mga dre, no. Ang gusto ko lang sabihin is ano, mag-ingat po tayo dun sa mga tao na papakinggan natin. Kasi po hindi lahat maganda yung intensyon sa pagsasabi sa atin ng kung ano paman. Yung iba po, gusto lang nilang ipamukha sa inyo na mas magaling sila sa inyo. Gusto lang nilang maramdaman na mas, mas maganda yung buhay nila o mas malayo yung narating nila. Pero ang totoo po, maaaring naiinggit sila sa sitwasyon nyo. Kasi po, nagagawa nyo yung mga bagay na hindi nila kayang gawin. Katulad po ng pagbabakasyon ng magkasunod sa loob ng tatlong buwan. Yung ganon mga dre, no? Almusal mga dre. Wala eh, walang champurado rito. <laughs> Walang sopas mga dre, no? So yun po, no, mag-ingat po tayo sa mga taong nakapaligid sa atin at sa nagsasabi na mali yung diskarte natin. Kasi po, baka ang layon talaga nila is pababain nyo yung tingin nyo sa sarili nyo at itaas nila yung sarili nila sa paningin ninyo. Cheers.
Eto, ano yata to eh, Three Stooges to mga dre, no? Tatlong itlog to. <laughs> Basahin po natin, no, kung gaano po nakakatawa yung message na ito. Aegis Word. Balik na naman ang reklamador ng Canada. Gumamit ka nga ng alias na katunog ni Regine Velasquez para makapandaya, eh nga nga ka pa din. Puro ka kasi katamaran, daig mo pa yung may mga kaya na nagtatrabaho araw-araw. Pareho kayo ng anak mo, lalamya, lamya sa buhay. Medyo magaspang sa lalamunan lunukin yun mga dre. <laughs> Sumunod pa yung isa. Naghahanap pre ng petiks na trabaho. Ah, magkumpare sila. Naghahanap pre ng petiks na trabaho ang ulapong. Walang patutunguhan ng buhay ng tao na to. Itong isa. One, my name is Will. Si Boy Reklamador, wala na ngang trabaho, reklamo pa. <laughs> Pambira magsasalita tong mga to, mga dre, no? Wala akong ano, mga dre, wala akong makapang magandang masabi sa kanila, mga dre, no? Kundi siguro ano, magtulong-tulong na lang po tayo, mga dre, no, na ipag-pray over sila. Silang tatlong itlog, mga dre, no? Na sana po mapisa pa din sila kahit mga bugok na sila, mga dre, no? Para kahit paano may pakinabang sila. Pambira, pasensya na po kayo, no? Pero hindi maiwasan, mga dre, no, na may nabubugok talaga. <laughs> Mga dre, andito pala tayo sa Maxi N C. Bumili tayo ng tubig, ng mauulam kung walang ulam. Yan. Habang naka-break time tayo. There you go, madam.
Thank you very much.
No problem. Have a good day.
Thank you. Same to you.
Mga dre, dito tayo sa Victoria. Pupunta tayo dito sa I G A. Titingin tayo ng mabibiling ulam. Canada Ore. Tindahan pala ng ginto yan, no? Bilihan ng mga ano, mga dre, ng winter, winter jacket.
Hi, uh, can I have the that one? Yeah. How much? four fifty each? How about this one? Uh, can I have two of that? four fifty yung isa, yung malaki, five dollars.
No, ayoko ganun pa pa.
Siya lang daw.
Ayan o.
Nagugustuhan ko yung mga ano, content.
Ah.
Thank you, thank you.
Maganda, maganda yung ano mo ha. Camera mo, camera mo yan.
Ah, uh, gulo naman. Tayo nakapark. Okay. Dito pala. Buti nakita natin to. twelve forty. Alanganin yung entrance niya, oh. Sa gilid talaga. Bali, dalawa yung dineliver ko na yun mga Dre, no? Yung isa, ang tagal kong hinanap kasi nalito ako sa address. <laughs> Grocery natin mga Dre, no? Madali lang, eighteen dollars kaya lang eighteen. Hindi. Royal Victoria College. Diyan tayo nag-deliver mga Dre, no? Look.
In six hundred meters, drop off.
Danny, thank you so much. <laughs> Thank you, have a good one. Andrew, navigate. Okay. Next, isa na lang mga dre, no? Dalawa tong order natin uli eh. Have a good night. Good night o good evening. <laughs> Whatever. Hindi ko alam mga dre kung pang ilang deliver ko na to, no? Pero madilim na mga dre, no? Alas singko na, alas singko pasado. Tapos na ba ako? Hindi pa rin mga dre, no? Mag-aantay pa rin. Hindi susuko. Magkatapat yung pick up natin mga dre, no? Dito naman yung isa. Okay. There you go. Enjoy. Have a good night. Para akong nandito sa ano mga dre, no? Bituka ng manok. Pag ganun-ganun yan, no? Pag ganyan-ganyan, no? Dalawa yung order natin. Nahirapan ako hanapin to. Ito pala yung entrance, oh. <laughs> Dito tayo sa kurbada. Walang ibang maparkingan eh.
Ang ganda ng building na to mga dre. Pang mayaman. Parang palasyo itong pinasukan ko eh. Thank you. Merci. Have a good night. Thank you. Mga dre, look. Wow. First time. one hundred five. Kaya lang, anong petsa na mga dre, no? Alas sais trenta y singko na ng gabi. <laughs> Pambira, oh. Anyway, one hundred is one hundred mga dre, no? Mabigat. seven forty-four mga dre. <laughs> Mula kaninang umaga hanggang ngayon, hindi pa tayo umuwi. Para lang kumita ng salapi. <laughs> Napakahirap na salapi. Anyway mga dre, no? Hopefully wala nang pumasok na magandang order para makauwi na ako. <laughs> Hanggang sa uulitin mga dre, ha, tatapusin ko na rito tong video na to. Yung delivery ko pala na yon, ano yun mga dre? Nasa twenty dollars mahigit. twenty-four dollars yata yun eh. Kaya kinuha ko. Mabigat pero okay lang mga dre, no? At malayo yung pinarkingan natin kasi walang parking sa harap eh. Ingat kayo palagi mga dre, hanggang sa uulitin, huwag kayo magsasawa.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.